Alam niyo mga lalaki, kaming mga babae, mga maunawain kami. Lalo na kung pinakiusapan niyo kami, ay sus, mapag-usapan. Naiintindihan namin kayo. Lalo naman kayo yung naghahanap buhay, di ba? At kami mga babae, kontento kami kung ano yung binibigay sa amin. Pwera na lang siguro sa mga hindi kontento. Ay sila yon. <laughs> Depende yan sa sitwasyon ng estado ng pamumuhay. Sasabihin kong, please, kayong mga lalaki, kung ang inyong mga asawang babae, maunawain, mapag-intindi, doon pa lang sa pag-uunawa sa inyo, sa pag-intindi, pahalagahan nyo yun. Hindi yung humingi kayo ng pasensya, humingi kayo ng tawad. Kami namang mga asawang babae, si patawad, pasensya. Pero kayo andun. Ginawa nyo na naman at inulit nyo na naman. 'Di ba? Palagay nyo kami mga babae, hindi kami napupuno. Alalahanin nyo, para din kaming mga balde. Na kapag pinupunan ng pinupunan, napupuno yan. Kaming mga babae, kung ano mga binibigay ninyo, mga lalaki, kontento kami. Lalo na kung sa katayuan ng pamumuhay natin ay ganito lang, ganyan lang. Yan lang ang kaya mo. So bahala na kami mga babae niyan na mag-budget, lalo na sa usaping pera. Katulad niyan, ang ibibigay nyo sa amin, 200, 150. Ilan ang kumakain? Ay yung anak ninyo, halimbawa, tatlo. Tapos yung asawang babae, ikaw pa asawang lalaki, so lima. Lima kayong kumakain, 200 or 250, 300. Sa mahal ng mga bilihin ngayon, di ba? Pero nababudget ng mga asawang babae yan. So doon pa lang malaking obligasyon na yun eh. Napakahirap mag-budget, guys. Tapos kayong mga lalaki, palagay ninyo, pinagmayabang nyo, pinagmalaki nyo, keso nagbibigay kayo. Diba? O bakit? Nagbibigay naman ako ah. Ah, ganon, nagbibigay. Oo nga, nagbibigay kayo. Pero di nyo alam, hirap na hirap na kaming mag-budget nun. Lalo na kung yung mga anak masiselan, nagre-request pa yan kung anong mga gusto. Di ba? Pero dahil tayong mga asawang babae, madiskarte tayo, so pwede natin pakiusapan si anak. Kunyari, ang gusto ni anak, si ganito. Pero tayong mga nanay, syempre iniisip natin, ang mahal nun ah. Paano ko kaya babudgetan yung gusto ni anak ko na ganito lang yung perang hawak ko? Ganito lang yung budget na hawak ko. Eh kung bibilhin ko yun, paano naman kami? Yung gusto lang niya ang mabibili ko. And sa buong pamilya, wala na, di ba?
So, hindi pwedeng ganon. Siyempre, kaming mga nanay, madiskarte. Kaya, siyempre, pinag-usapan si anak. "Anak, wag na lang yun." Kasi, ako guys, katulad ko, prangka kasi akong pagkatao. Talagang sasabihin ko sa anak, "Wag yun, nak. Ang mahal nun, nak. Hindi kaya ng budget. Ganito lang yung pera natin. Ito na lang bibilhin natin, nak. Tapos lalagyan natin ng ganito, ganon." So, ganon. Madiskarte kami para maibigay ang kailangan ng anak, lalo na pagdating sa pagkain. Lahat makakain. 'Di ba? So, doon tayo. Doon tayo sa kayang-kaya sa budget, sa pasok sa budget. Kahit hindi ganun kagusto ng lahat, pero kailangan eh. Ganun kaming mga asawang babae. Kaya please, kayong mga lalaki, ni minsan ba iniisip niyo ba ang sitwasyon naming mga asawang babae? Kaya wag niyong isipin na yung mga dinaan niyo kami sa pagbigay-bigay ng pera, okay na yon. Sapat na yon. Ipagmalaki ninyo. Kaysa binigyan niyo kami ng pera, tinutustusan niyo kami. Eh kasama kayo dun eh. Sa binibigay niyo ngayon, budget na budget yun. Buong pamilya yung binabudgetan nun. Ha? Kaya huwag kayong magmamalaki. Huwag niyong palakihin yung ulo ninyo. Na akala niyo, nakapagbigay na kayo, karangalan niyo na. Taas noo na kayo. Wala na kayong pakialam sa ibang pangyayari, ibang sitwasyon. Gagawin niyo na ang gusto niyong gagawin. Kahit hindi gusto namin mga babae, ginagawa ninyo. Ay, wag ganun. Matuto naman kayong makiramdam. Matuto din naman kayong mag-isip sa kalagayan namin. Yes, kayong mga lalaki, oo, sasabihin natin na kayo yung naghahanap buhay. Kayo yung bumubuhay ng buong pamilya. Eh, natural. Obligasyon nyo yun eh, bilang mga lalaki. Panindigan nyo, gampanan ninyo ang inyong mga obligasyon, okay yun. Porket may trabaho na kayo, nakapaghanap buhay kayo para sa pamilya, ay sapat na yun. Hindi eh. Hindi ganun. Physically needed lang yan eh. Paano naman yung emotionally needed namin? <laughs> May ganun. Physically needed, emotionally needed. <laughs> Kaming mga babae nga, pag kayo'y nasa trabaho, inaalala namin eh. Kumusta kayo? Nakakain na ba kayo ng ganitong oras? Yes, totoo yan. Inaalala namin kayo. Kayong mga lalaki, inaalala namin kayo. Kapag nasa malayo kayo, inaalala namin kayo. Dinadasal pa namin yan na huwag kayong hamakin, mailayo kayo sa disgrasya, sa mga masasamang loob.
Ganon kami. Pero ewan ko lang ha, kung mostly ba ganon. Kasi ganon ako eh. Pag alis mo pa lang sa bahay, tumingala na ako sa langit niyan. Nakikiusap akong gabayan ka, ilayo ka sa disgrasya, ingatan ka, bigyan ka ng tamang pag-iisip at nang sa ganon ay mabalanse mo ang lahat. Ganon ako. Kaya kayo mga lalaki, tanungin ko kayo, ni minsan ba iniisip nyo ba yung mga asawa ninyong babae? Kahit nasa bahay lang sila. Ni minsan ba iniisip nyo ba? Samantalang kaming mga babae nandito sa bahay, pagkatapos naming isipin kayong mga lalaki na, pagkatapos naming alamin na okay kayo, andun kami, nagkakandarapa na sa pag-aayos ng pamamahay, naglalaba, naglilinis, nag-asikaso ng mga bata. Ganon kami. Pagdating ng hapon, kayo na namang mga lalaki ang isipin namin. Kasi siyempre, magluluto na naman, maghanda na naman para sa inyo. Isa pa yan, iniisip pa namin kung anong gusto nyo. Anong gusto nyong ulamin, mga ganong sitwasyon ba? No, kaya wag niyong sabihin na sa pagbibigay nyo ng pera sa amin ay sapat na yun. Di ba nga, ang mag-asawa dapat ay tulungan? Kaya sa lahat ng sitwasyon, magtulungan. Pero karamihan mga lalaki, hindi nakipagtulungan eh. Yan ang totoo. Hindi talaga kayo nakipagtulungan. Yes, nag-oobliga kayo. Natural dahil obligasyon ninyo. Pero mostly, parang hindi kayo nagtutulungan base sa mga observation ko. Kasi guys, noon sa edad kong 21, mga ganyan, may mga kaibigan akong mga ahead sa akin ng edad, nagsama-sama kami. Wala kaming magawa sa tanghali eh. So sama-sama kami. Andun kami nagkukutuan, nagkikwentuhan. So ilan kaming mga kababaihan. Mostly ang pinag-usapan doon, yung words nila, okay naman daw, mga asawa nila. Pero may side effect. <laughs> At mas lamang yung side effect na bad kaysa good. Yan yung totoo.